Kwento at Babala.
Bilang Katoliko, madalas natin naririnig mula sa mga kapatid nating mga Protestante ang kanilang pagtutuligsa tungkol sa batas ng ating simbahan na hindi pag-aasawa ng mga pari. Sila po ay madalas na nagbibitiw ng napakaanghang na pagsasalita laban sa Iglesia Katolika, na umano'y ayon sa Biblia, ang ginawang batas na pagbabawal sa pag-aasawa ng mga pari ay isang doktrina ng demonyo, na mababasa sa isang talata na isinulat ni Apostol Pablo. Susuriin natin kung ito po ba ay pinahiwatig ng apostol para sa simbahang Katoliko o hindi. Kaya sinikap nating sagutin ang kasuklam-suklam na pagbibintang na ito, at maging sa comment section ng ating programa. Marami sa ating mga subscriber sa programang ito, na hindi Katoliko, ang naghahamon na gawan natin ng video ang topic na ito. Kung ito ba ay makakaya natin sagutin. Bilang kasagutan ng kwento at babala, narito ang pagtatalakay sa tinawag na celibacy o pagbabawal sa pag-aasawa ng isang pari. Kaya, samahan niyo akong tuklasin ang malaking dahilan kung bakit sinabi sa Biblia na ang doktrina ng hindi pag-aasawa ay sa demonyo. Ang pinakamalaki at posibleng dahilan kung bakit nagrereklamo at umaatake ang mga pastor at mga ministro, maging ang anumang relihiyon sa buong mundo, tungkol sa hindi pag-aasawa ng mga pari sa simbahang Katoliko, dahil ito ay maaring nagbibigay sa kanila ng malaking kahihiyan, o sa salitang English, ay guilty. Sa pananampalataya, ang salitang guilty ay nangangahulugan na ang isang tao ay hindi mapalagay, at madalas nag-iisip na siya ay nagkakasala tungkol sa isang layunin o tungkulin na dapat sanang sundin, lalo na sa isang totoong mangangaral sa salita ng Diyos, ngunit siya ay nabigo sa pagsunod nito. Nagigilty siya, sapagkat ang pagsasakripisyo at debosyon na ito ay hindi kailanman niya maaring gayahin o sundin. Dahil kulang siya sa paniniwala at mahina ang kalooban, katulad ng pagsusunod sa batas ng hindi pag-aasawa ng mga paring Katoliko. Kaya ganito ang ginawa ng mga Protestante, upang maging maluwag sa bawat isipan ng kanilang kaanib, at makakuha ng kumpiyansa mula sa mga miyembro nila, para makaiwas sa pagbabatikos. Ang kanilang mga pastor, imam, at ministro, na may mga asawa, ay naghahanap na lang ng dahilan upang hindi sila maaring tutuligsain ng kanilang sariling mga kaanib.
Ang ginawa nila, ay naghahanap ng mga talata sa Biblia, na umano'y kumukontra sa hindi pag-aasawa ng mga paring Katoliko. Ito ay para gawing patunay o dahilan, at ibabato sa Iglesia Katolika. Upang makaiwas sa katanungan mula sa mga kaanib nila, kung bakit sila ay hindi katulad ng mga pari na hindi nag-aasawa. Dahil ang batas ng Iglesia Katolika na ito, ay nakasanayan na sa mahabang panahon sa kasaysayan ng buong mundo, na kanilang nasaksihan, na kailangan ng mga pinuno ng simbahan ay hindi nag-aasawa tulad ng mga pari sa Katoliko. Kaya ganito na lang ang depensa sa lahat ng mga sekta sa labas ng Iglesia Katolika. Natiyak na maririnig natin mula sa kanilang pangangaral ang mga reason na ito. Na umano'y ang hindi pag-aasawa ng mga pari, ay doktrinang nagmumula sa demonyo. At ang totoong dahilan ng pang-aatake na ito, ay nagmula sa isang sarili lamang na pananaw, ng mga nagsisitayo ng kanilang relihiyon. At hindi totoong ipinahiwatig mula sa isang talata, na nagpapatunay umano na ang hindi pag-aasawa ng mga pari ay doktrina ng demonyo. Malinaw na ito ay nagmumula lamang sa maling interpretasyon sa Biblia. At ito ay nagbabase lamang sa pag-uunawa ng isang tao, na nagtatag ng kanyang sariling paniniwala, partikular sa paniniwalang Protestanismo. Ang paraan nila, ay pinili nila ang mga talata sa Biblia, na nagpapahayag ng pagsuporta, na umano'y kagustuhan ng Diyos ang pag-aasawa ng isang mangangaral. Upang masasabi na mali ang batas ng Katoliko, na hindi pag-aasawa ng mga pari. Ginamit nila ang isang talata na nakasulat sa aklat ng Unang Timoteo Kapitulo four versikulo uno, na nagsasabi, ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu, na sa mga huling panahon ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya, at mangakikinig sa mga espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo. At sinundan agad nila ito ng isang tanong. Bakit aral ng demonyo ang hindi pag-aasawa? Tapos nilang magtanong, itinuloy ang kanilang pagbasa sa bersikulo tatlo, na ipinagbabawal ang pag-aasawa. At ginawan agad nila ng conclusion na ganito. Ang disiplina ng Iglesia Katolika ay ipinatupad buhat pa sa pasimula, sa pamamagitan ng pagbabawal sa kanilang mga pari na mag-asawa, pagkatapos na sila'y maordenahan. Kaya ang talatang ito ay tupad na tupad sa mga pari ang pagsunod sa aral ng demonyo. Malinaw na ang simbahang Katoliko ay nangangaral ng mga gawaing hindi naaangkop sa batas ng Diyos kundi galing sa demonyo. Yan po ang mga salita na binitiwan ng mga mangangaral mula sa ibang sekta para sa Katoliko. Ito ay tungkol sa pagdidepensa sa kanilang sarili bilang mangangaral na may asawa.
Ang pagbibintang na ito ay nangangahulugan lamang na hindi nila sinusuri ang tungkol sa talatang ito. Dapat nating tandaan na sa Biblia ay may dalawang mas mahalagang bagay na dapat nating gawin matapos nating basahin ang isang talata. Unang-una, unawain at susuriin kung ano ang ibig sabihin ng talata sa pamamagitan ng pagtatanong sa tunay na may autoridad. Pangalawa, tuklasin ang dahilan kung bakit nakasulat ang talatang ito, at kailan ito nangyayari. At kung para saan ito ipinahiwatig ng tagapagsulat. Sa makatuwid, ang talata na kanilang ginamit upang tuligsain ang Katoliko, na hindi nito pagbigay ng pahintulot na mag-aasawa ang isang pari na sinulat ni Apostol Pablo, ay hindi para sa mga pari, o sa simbahang Katoliko, dahil noong panahon na sinulat niya ang talata na yon, ay hindi pa gumawa ng mahigpit na panukala ang simbahang Katoliko sa pagbabawal ng isang pari na makapag-asawa. Malinaw na basta na lamang nila itong binasa at hindi sinusuri kung para saan ang sulat na ito. Narito ang dahilan kung bakit isinulat ni Apostol Pablo ang talatang ito. Sa panahon na iyon, ayon sa pinakamalaking libro sa kasaysayan ng buong mundo, ang World History, pahina isandaan at apatnapu't pito. Mayroong isang malaking grupo ng paniniwala na tinawag na Gnostisismo. Lumitaw ang Gnostisismo sa rehiyon ng Silangang Mediteraneo noong una hanggang ikatatlong siglo. Ang paniniwalang Gnostisismo ay isang malawak na kilusang pangrelihiyon at pilosopikal na umunlad noong panahon pa ng mga apostol. Sa kilusan na ito, pinagsasama ang mga elemento ng Helenistiko at Hudaismo. Kakaiba ang paniniwala ng relihiyon na ito, sila ay naniniwala na ang material na mundo ay nilikha ng isang hindi perpekto o matatawag na ignorant eng tagapaglikha na Diyos. Ang kanilang pangunahing paniniwala, na ang kaluluwa ng isang tao ay nakulong sa loob ng makamundong katawan nito. Kaya inaasahan nila na darating ang araw na makakalaya na ang kaluluwa mula sa pagkabilanggo nito sa material na katawan. Ito ang dahilan na ipinagbawal sa kanila ang pag-aasawa, ngunit hindi lahat ng tagasunod ay inaasahang umiwas sa pag-aasawa. Ang batas na ito ay para lamang sa mga piniling miyembro ng kanilang relihiyon, kung saan may batas na isang mahigpit na pagbabawal sa pag-aasawa at pag-aanak. Narito ang mga pangunahing dahilan kung bakit ipinagbawal para sa kanilang mga pinili ang pag-aasawa. Ang pag-aanak ay itinuturing na nagpapatuloy sa pagkakulong ng banal na kaluluwa, na tinawag nilang liwanag, mula sa makamundong nilikha. At sa paraan lamang ng pagbabawal sa pag-aasawa, ay masugpo ang pagdami ng nakakulong na liwanag sa makamundong nilikha na kanilang pinaniwalaan.
Kaya ang pag-aasawa at pag-aanak ay itinuturing na mga hadlang sa pagkamit ng espiritual na kalayaan at paglaya mula sa material na mundo. Sa madaling salita, sa kanilang batas na pagbabawal sa pag-aasawa para sa mga pinili, ay naglalayong pigilan ang pagpapatuloy ng pagkakulong ng liwanag sa material na mundo, at upang itaguyod ang isang buhay ng espiritual na pagtatalaga at paglaya. Ang batas na ito ay hindi galing sa Diyos. At ang paniniwala nilang ito ay ang mahigpit na tinutulan ng paniniwalang Kristyanismo sa panahon ng mga apostol. Kaya ito ang dahilan kung bakit isinulat ni Apostol Pablo ang talatang ito. Ibig sabihin, isinulat ito ni Apostol Pablo, hindi para sabihin na ang hindi pag-aasawa ng mga paring Katoliko ay sa demonyo. Kundi ang sulat na ito ay isang paraan ng pagsugpo sa kanilang maling paniniwala, at ito ipinahiwatig ng apostol sa relihiyon ng Gnostisismo, na nabuo noong una hanggang ikatatlong siglo. Kaya isang malaking panglilinlang ang ginawa ng mga pastor at ministro, na gamitin ang talata na ito, para tuligsain ang mga paring Katoliko. Malinaw na sila ay guilty, at nakukonsensya sa kanilang pag-aasawa, na sana upang makaiwas sa maraming gawain, habang sila ay nagsisilbi sa Diyos. At gusto pa nilang idamay ang tunay na kagustuhan ng Panginoong Hesus, tungkol sa batas ng hindi pag-aasawa ng kanyang mga pari. Na ayon sa kanyang sinabi, mayroong mga taong hindi nag-aasawa dahil sa kaharian ng Diyos. Ito ay mababasa natin sa Ebanghelyo ng Mateo Kapitulo labing-walo versikulo dose. Ito ang sinabi ni Kristo, sapagkat may iba't ibang dahilan kung bakit may mga lalaking hindi makapag-asawa, ang ilan ay dahil sa kanilang katutubong kalagayan. Ang iba naman naging ganoon dahil sa kagagawan ng ibang tao, mayroon namang hindi nag-aasawa alang-alang sa kaharian ng langit. Ang batas ng celibacy na ito ay malinaw na hindi tinutukoy ni Kristo para sa mga pastor at ministro, at sa kanilang relihiyon, kundi sa mga paring Katoliko lamang, kaya wala sa kanilang batas ang hindi pag-aasawa dahil sa kaharian ng Diyos. Bagkus ang kagustuhan ni Kristo na ito ay kanilang binabatikos at pinangalanang umano'y sa demonyo. Subalit ayon kay Kristo, ang gawain na ito ay para sa kaharian ng Diyos at hindi sa demonyo. At dapat nating tandaan na sa Aklat ng Mga Gawa Kapitulo uno versikulo twenty-six. Lahat ng apostol ay paring obispo, kahit na si Judas. At alam natin na ang mga ministro at pastor ay hindi pari. Kaya hindi para sa inyo ang panukalang ito. Kaya wala namang problema kung mag-aasawa kayo. Dahil hindi naman po pala para sa inyo ang gustong ipinahiwatig ng Panginoong Hesus, kundi ito ay para lang pala sa kanyang mga pari. Ano po ba ang tunay na dahilan kung bakit pinagbawal ng Iglesia Katolika ang pag-aasawa ng mga pari habang ito ay nasa kanyang tungkulin?
Dahil ang taong may asawa at may mga anak, ay hindi makakabigay ng kanyang buong oras na pagsisilbi sa Diyos. Ito ay mababasa sa aklat ng Unang Korinto Kapitulo siyete, tatlumpu't dalawa hanggang tatlumpu't apat. Ito ang sinabi, nais kong mailayo kayo sa mga alalahanin sa buhay. Ang pinagkakaabalahan ng lalaking walang asawa ay ang mga gawaing ukol sa Panginoon. Kung paano niya mabibigyan ng kaluguran ang Panginoon. Ngunit ang pinagkakaabalahan ng lalaking may asawa ay ang mga bagay ng sanlibutang ito, kung paano niya mabibigyang kaluguran ang kanyang asawa. Yan po ang isa sa napaka-biblical na batas ng Katoliko, pero kung ang isang pari ay gustong lumabas sa kanyang serbisyo, maaari siyang mag-aasawa, ngunit hindi na siya makakagawa ng anumang sakramento. Dahil wala naman pong batas mula sa Panginoon, na nagsasabing bawal ang mag-aasawa sa labas ng celibacy. Ito ang dahilan kung bakit sinabi rin ni Apostol Pablo, na kung maari, mananatiling binata, ang isang tunay na alagad ng Diyos katulad sa kanya. Na mababasa natin sa aklat ng Unang Korinto Kapitulo siyete versikulo otso. Ito ang kanyang sinabi. Ito naman ang masasabi ko sa mga walang asawa at sa mga byuda, mabuti pa sa kanila ang manatiling walang asawa tulad ko. Narito ang pinakamabisang ebidensya na ang batas sa pagbabawal ng pag-aasawa ay lehitimong paraan para sa kaharian ng langit, ay hindi sa demonyo kundi sa Diyos. Dahil kung ang doktrina ng hindi pag-aasawa ay totoong sa demonyo, sana walang binata na napunta sa langit. Subalit, sa aklat ng Pahayag Kapitulo katorse versikulo kwatro, ito ang nakikita ni Apostol Juan. Hindi dinungisan ng mga ito ang kanilang mga sarili sa mga babae. Sila ay mga birhen. Sila yaong mga sumusunod sa kordero saan man siya pamaron. Ibig bang sabihin ng nakikita ni Juan sa langit, ay walang pastor o ministro, na nakarating sa kaharian ng Diyos? Kayo na po ang humusga. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem. Ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood.